Good news! Naghahanap ka ba ng trabaho abroad? Panoorin mo to.
Bukod sa Slovenia, interesado rin kumuha ng Pinoy workers ang Slovakia, Croatia, Czech Republic, Romania at Serbia.
Karamihan ngayon sa mga pinadala namin, pinakamababang sweldo, 50,000. Pinakamababa yun.
Madaming job opening sa Central Europe para sa ating mga Pilipino. Kahit existing OFW ka or nasa Pilipinas ka, pwede kang mag-apply. Merong mga job openings for driver, factory worker, F&B, nurses, skilled worker, and many more. Kahit high school graduate ka, pwede. Basta marunong kang mag-English at masasagot mo ang job interview via video call. Ang placement fee sa mga agency is 1 month salary. Let's watch this good news muna tapos i-share ko sa inyo kung paano nyo makukuha yung trabaho.
Pangarap nyo bang kumita ng euros? Aba, eh, may good news tayo dyan dahil dumarami ang mga bansa sa Europa na gustong mag-hire ng Pinoy workers. Marami dyan mga bansa sa Central Europe gaya ng Slovenia, Slovakia, Croatia at marami pang iba. Ano bang uri ng mga trabaho ang pwedeng applyan doon? Magkokolehiyo na ang anak ng bus driver na si Lito at para siguradong matutustusan ang tuition, gusto niyang sumabak sa pag-abroad. Natatakot siyang mag-Middle East dahil sa mga nababalitaang gulo, kaya nag-a-apply siya sa Slovenia.
Magandang lugar, magandang <laughs> tapos malaki ang value ng pera nila. Pag sinabing Europa, mayaman bansa, kaya maengganyo ka.
Si Silvestre naman dati nang nagtrabaho sa Qatar pero nag-a-apply din sa Slovenia kahit bago sa kanyang pandinig ang naturang bansa. Maganda naman ang nabasa niya ayon sa kanyang research.
Mas malaki ang earnings doon. Isa na yon sa nakita ko. And then, ang sumunod is as part naman siya ng Europe country. So, yun ang pumasok sa isip ko. Siguro mas maganda ang may ibibigay sa akin na opportunity.
Ayon sa Philippine Association of Service Exporters Inc., maraming bansa sa Europa ang nagbubukas sa foreign workers dahil sa kanilang lumiliit na populasyon. Bukod sa Slovenia, interesado rin kumuha ng Pinoy workers ang Slovakia, Croatia, Czech Republic, Romania at Serbia.
Ang daming requirements nila na mga factory workers, no? Drivers, yung sa mga processing, meat processing, at saka hindi lang yon, hospitality. Karamihan ngayon sa mga pinadala namin, pinakamababang sweldo, 50,000. Pinakamababa yon. Plus, may mga overtime pa yon.
Plus, free accommodation, free transportation. Tapos, meron pa silang food allowance.
Bago ito, matagumpay ang naging pilot program sa hiring at deployment ng Pinoy workers sa Hungary na umabot na sa 15,000. Sunod na pumirma ang Austria ng dalawang kasunduan para sa hiring ng Pinoy nurses at iba pang skilled workers. Dahil dito nagbukas ang DMW ng dalawang bagong migrant workers offices sa Budapest at Vienna. Ito ay para na rin matutukan ang hiring ng mga Pilipino sa mga katabing bansa sa Europa.
Yung sa MWO Budapest, kasama po sa jurisdiction niya ang Bosnia, Herzegovina, Bulgaria, Romania, Serbia, Moldova, and Montenegro. Yung MWO Vienna po natin, i-cover po niya ang Croatia, Slovenia, at Slovakia. So sa ngayon po, dati po ay lahat ito ay covered by our office in Milan, MWO Milan. So napaka-importante po nung pagbukas ng opisina natin sa Budapest at sa Vienna para po mas maging accessible yung ating po mga serbisyo para po sa ating mga OFWs.
Dumadaan sa mga lisensyadong recruitment agency ang application para sa mga trabaho sa Europa. Ilan sa mga dapat ihanda? Ang passport, employment certificate at mga training certificate lalo na kung galing sa TESDA. Sapat na ang high school graduate para sa ilang posisyon gaya ng factory workers. Pero may online interview para malaman kung marunong mag-Ingles.
You can speak English, you can understand English. Yun lang. Hindi mo kailangan straight English, hindi. Kailangan mo lang talaga na pag tinanong ka, nasasagot mo.
Kung may babayaran man, para lang ito sa medical o NBI. Kung may placement fee, katumbas dapat ito ng alok na isang buwang sahod. Kung maniningil ng lagpas dyan, red flag o indikasyon ng scam. X din kung naniningil ng fee para lang sa interview at sa mga pangakong shortcutin ang proseso.
Ang legal na proseso ay mahaba, pero sigurado. Bakit sigurado? Dahil lahat ng dinadaanan ng papel ay nag-check. So, ibig sabihin, isang employer, kailangan ko ng mga Filipino workers. Dadaan siya sa MWO, yung Migrant Workers Office, kung saan yung jurisdiction. Check nila yan isa-isa, sweldo, lahat ng terms and conditions.
Normal sa hiring sa Europa na abutin ng 4 to 8 months ang application, habang may mga bansang mabilis gaya ng Hungary na nasa 2 buwan. Basta ang importante, lehitimo at lisensyado ang kausap na recruitment agency.
At syempre, paulit-ulit po tayo sa ating paalala, ano, na huwag pong magpaloko o pumatol sa illegal recruiters. Malaking sugal po yan. Minsan makakaalis ka nga pero maaaring mapahamak sa ibang bansa.
So meron dalawang paraan para makahanap ka ng trabaho sa abroad or sa DMW mismo. Punta ka lang sa website ng dmw.gov.ph, tapos puntahan mo yung recruitment agency or job openings. Tapos pwede mong i-search dito yung bansa. Ngayon kung merong bansa na nandito, pwede mong kontakin yung agency na nakasulat sa mismong listahan o sa result na lalabas. Pwede nyo rin i-check yung upcoming job fair sa loob ng website ng DMW. Maraming listahan yan, tapos check nyo na lang kung ano yung malapit na lugar sa inyo. Another option naman is magpunta ka lang sa website. For example, Slovakia job sites or any European job sites. Pwedeng sa LinkedIn, tas makikita mo naman yung mga job openings and yung requirements. Yun lang guys, maraming salamat if you're still watching. Shoutout sa mga sumusuporta sa page ko. I will see you in my next video.